Magandang araw mga ka-fast break, at ngayon naman family bonding na naman sa basketball court. Nagiging regular na to tuwing Lunes sa amin. Ngayon naman ay labanan ng magtitito. Magkakakampi nga pala kami at nakisali na rin ang aking utol na mas pinakamalakas na maglaro sa amin talaga, si Jackie T V ang sumunod sa akin. At magkakakampi nga kami magkakapatid kalaban ng aming mga anak. Kaso nga lang ang problema ay nadadaan na kami sa bilis ng aming mga anak. Pagod na rin nga pala kami dahil bago yan, nagtubito na kami niyan magkakapatid. Kalabang ko si Jackie T V at si Papa Eman at kakampi ko naman si Boss Jegs. Pero iwalay natin yung video doon dahil binuo ni Kuya Odlen ang pagbibideo. Ang hirap i-edit, hindi ko alam nga kung paano ikakat. Sa cellphone lang kasi ako nag-e-edit, mas madali ata sana yon kung sa laptop or sa computer i-edit o ikakat kasi kalahating oras ang binuo niyang video, kaya nga nakakainis. Dahil grabe talaga ang bakbakan namin ni Jackie T V, bibihira talaga kami magkaroon ng bakbakan na labanan dahil inaabangan din talaga ng ibang tao yon. Dahil sa amin magkapatid, parang magkaribal kami ni Jackie T V sa mga game. Bibihira rin pala kami maging magkakampi dahil magkaibang magkaiba talaga ang aming passion sa basketball. Kung siya ay nakikipagbakbakan sa ilalim, ay ako naman ay more on sa labas dahil puro perimeter din ang aking madalas na laruan. Kaya sa madaling salita, talagang magkaibang magkaiba talaga ang aming ginagawa pagdating sa loob ng court. Pero iisa lang talaga ang pagkakaparehas namin pagdating sa basketball ay ang pagmamahal namin sa larong basketball at sa pagiging defensive player dahil inuuna talaga naming dalawa ay ang depensa. Yun ang pagkakaparehas namin. Kaya madalas bago matapos ang laro, nauuwi kami sa graduate. Pero si Jackie T V ay hindi lang defensive player yan, talagang scoring machine din yan. At madalas na bumubuhat din ng team yan pagka nagiging maganda ang kanyang laruan. Minsan kasi ay talagang inaatake ng buenas ang sure ball niyan sa three points kahit kulang ang kanyang daliri. At ako naman ay magaling lang kung paano magpalakas ng loob ng mga kakampi. Yun naman ang aking talent, kung paano bolahin at palakasin ang loob ng aking mga kakampi para maibigay ang kanilang one hundred percent pagdating sa game, kasi yun naman din minsan ang kailangan ng mga player. Kahit magagaling sila, hindi nila mailabas ang kanilang full potential kasi minsan nawawala sila sa game at nawawala sa focus dahil lalo na kung nagkakaroon ng iringan at nagkakaroon ng gulangan sa loob ng court. Minsan kailangan mo rin ipupush ang iyong mga kakampi. Talent din kaya yun mga idol.
What?
At syempre, ang hindi mawawala sa pamilya Ignacio ang pagiging makukulit at pagkukulitan kasama ang buong pamilya.
Ako, yung mga ganun sa, sa ano, yung sa mga TikTok, yung...
Yung... Si Papa Eman naman! Papa Eman naman! Tagal ni Papa Eman nag-iintay. Bigyan mo daw ng beep. Beep lang eh, beep. Beep lang.
Ha? Ah, nasa Team Rodley ng bola.
Christian Dave.
Pabor, ah, pinasa kay Jilen. Dribble, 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 Jilen. Ipinasa, tinira.
Nauna yung nguso.
Sablay!
Nauna.
Kay Eman. Breakfast kay Eman. Breakfast kay Eman.
Kakain ka ba ng leg?
<laughs> Lang manok. Ikaw muna mamaya na.
Nag, nag-Richie Rivero na.
Tukod ah. <laughs> Hindi ka naman well. Walk.
Turtleneck versus V-neck.
Foul, foul kay Leklek.
Turtleneck versus V-neck.
Tulak.
<laughs>
Turtleneck.
Versus V-neck.
Hindi. Turtleneck versus no neck.
Tuloy, tuloy, tuloy. <laughs> Ninong tatayan kay Kaninong lalaki to? Sino bakla na ito? <laughs>
Bakit?
Nagreklamo na si Papa Emma.
Pag niyayo ka ba ng doon eh, Jollibee, lalaban ka?
Panis sa depensa ni Papa Emma. Panis sa depensa.
Kunin mo na yun,
Saan siya? Hindi nakita, nagtago ka sa poste.
Beng!